Misis niyo po yung nasa video na nakasakay sa motor, nakaangkas po kay Sir John Francisco.
Opo.
Actually, sir, bago ko po inamin, since hindi ko naman siya kayang itago, hiwalay po kami ng June 2. Kasi kahit sinong babae naman po eh, mababurn out na yung partner niya na supposed to be, kasama niya sa buhay, ups and downs, tutulungan ka. Ang nangyari po kasi sa relasyon namin, ako yung kumilos ng kumilos, kung ano-ano yung binenta ko online para lang mabuhay kami.
Alam ko naman po na may asawa na siya, pero bago po naging kami, eh, hiwalay na po sila.
Kunwari, papatid ka doon sa kaibigan mo sa Kamarin. Ihahatid kita doon, yung pala, hindi pala yun ang pinupuntahan mo. Si John Francisco pala pinupuntahan mo.
Talaga? Sure ka?
Oo, oo.
Nandun ako.
Gusto mo patunay? Ano yung mga suot mo? Yung isa doon, alam ko.
Sir, clear ko lang po, 1 week na po kaming hiwalay.
Ah, hiwalay na kayo. Kumbaga, eh, tapos na yun eh. Nangyari na, kaya hindi mo na ako pwedeng sampahan ng kaso. Attorney Garrett,
<laughs> Patawa. <laughs>
sasamahan po namin kayo sa barangay para magkaroon kayo ng pagkakataon, magka face-to-face mag-usap.
Oh, sir. Sir, sige sir, thank you po.
Okay.
Okay po, sir.
Kumusta kayo, Sir Michael, noon bilang mag-asawa ni Ma'am Carmela nung nagsasama pa kayo?
Yung nagsasama kami, actually dito kami nagsasama noon sa bahay ng mother ko.
Mm.
Okay naman, kahit nga parehas nga kaming jobless, okay naman kami, maganda naman yung pakikisama namin hanggang sa, yun nga, nagkaroon na ako ng work, tapos siya rin, tapos hanggang sa bumukod na rin kami.
Mm. Mm.
Okay naman lahat eh, smooth naman lahat ng pagsasama namin.
Mm.
Hanggang sa, yun na, na lumipat ulit kami sa apartment na ng tita ko. Nung ito lang, yung nagkaroon lang talaga ng pandemic, naging smooth pa naman ng ilang buwan, tapos yun na, dahil kasi nawalan din ako ng trabaho.
Hmm.
Hindi ko naman din pinabayaan.
Hmm.
Dumating din ako sa point na bakit ako nawalan ganito, ganyan, na parang na-pressure ako, na-stress ako.
Hmm.
Pero hindi ko naman din, ano, dahil kasi alam ko na ako yung tatay eh.
Hmm.
Pamilyado kami, pamilya ako. Ako dapat ang umaano.
Hmm.
Kaso, ang nangyari talaga, talagang ang hirap maghanap ng trabaho nitong pandemic.
Hmm. Kumusta si Ma'am Carmela before bilang misis mo, bilang asawa?
Nakagawa siya ng way, na paraan para kung paano kami ng mga bata. Tinulungan ko rin siya na nagtutulungan kami, nagbebenta kami ng unan, nagbebenta kami ng ulam, nagpo-post kami dalawa.
Mm.
Nakaka-survive kami. 4 times a month pa kami kung mag-grocery.
So, nung nawalan ka ng trabaho, paano na yung naging buhay niyo mag-asawa?
Si Carmela talaga dumiskarte. Pero hindi ko naman hinayaan.
Mm.
Tinulungan ko siya na hanggat sa mga kaya ko, like bata, bahay, post-delivery ako ng mga kung ano-ano yung mga pinagbebenta niya, pinapapick up niya rin sa akin kung saan ko pwedeng kunin yung mga paninda namin.
Hmm. Mm. Mm. Mm.
Kailan nag-start na parang napansin mo na yun nga may iba na siya? Paano mong nalaman?
Napapansin ko na yan simula nung naging agent siya ng online sabong. Then, nagtataka ako like, oh, may mga nakukuha din siyang tips.
Mm.
Parang sobra na yung binibigay na tip, like almost 500. Ganun yung mga ano eh. Dahil kasi malaki din ang nagiging commission niya eh.
Hmm.
Yun na ano, hanggang sa pumasok na tong yung mga players na yun na, yung John Francisco na kumpare na kapatid ko. Actually, dito sila nakita noon, 2017, dito sa bahay na to.
Hmm. Hmm.
Yun, kasama pa ni John Francisco yung asawa niya. Pinag-anoan niya ako na dun sa 100 pesos na although pwede ko naman bayaran. Yun na, parang napakaliit na halaga na palalakihin niya, papamukha niya sa akin na ninakaw ko. Pinusyo ko kahit umuulan, bumabiyahe ako.
Mm.
Tapos hanggang sa, yun na, yung hindi na ako umuwi noon, sabi ko, medyo masama na rin pakiramdam ko, nabasa na ako ng ulan. Dito ako natulog sa airmats ko, sabi ko, dito muna ako, baka mahawa pa yung mga bata.
Mm. Ah.
Pero deep inside sa akin, parang ayoko muna, gusto ko muna magpalamig dahil kasi sobra-sobra na talaga yung mga sinasabi niya sa akin, sa mga ginagawa niyang pressure sa akin. Dinadaw niya na, ang tamad-tamad mo naman, batubugan ka, yung mga ganyan, yung mga words na ganyan, na ano, yan, baho ng hininga mo, ganyan, ganun yung ginano sa akin.
Hmm. Hmm.
Mag-ayos ka naman, eh, yung mga ganun.
Hmm. Kailan mo nalaman na may lalaki na siya?
June 17, minessage niya ako, sabi niya, namimiss na ako ng mga bata, kung pwede doon nga daw ako matulog. So sabi ko, sige, pwede ako doon matulog. Doon, medyo na-clear na yung mind ko, ang gusto ko na bumalik, dahil kasi miss na miss ko yung mga anak ko.
So, umabot ba, Sir Michael, ng buwan na umalis ka dun sa bahay?
Hindi po. Linggo lang. Kumbaga ma'am, nagpalamig lang ako na gusto ko lang mag-unwind lang, ayoko muna ng stress, ayoko muna ng mga may nasasabi about sa akin na masasakit.
Hmm. Hmm.
Pagdating namin doon, pinakain niya ako, tapos yun, nag-usap kami. Sabi niya sa akin, gusto mo pa bang bumalik dito? Which is sabi ko, oo, para sa mga bata, makikipag-ayos ako sa'yo. Sabi ko gano'n.
Mm.
Sorry, sabi ko gano'n. Dahil na-pressure, nagpalamig lang ako. Ayoko nang mangyari. Gusto ko mabuo yung pamilya natin. Sabi niya sa akin, pwede ka bumalik dito, pumunta rito, pero walang tayo. Doon ako nagtaka na.
Hmm.
Nana, yung pala, meron na pala. Yung post pinapunta niya sa bahay, tinanong ko sila na sabi ko, bakit niyo ginawa sa akin to?
Ayun.
Na hindi ka na naawa sa mga bata? Tapos tinanong ko rin yung lalaki, alam ba to ng asawa mo? Hindi raw. Pumasok na ako ng kwarto, sinamahan ko yung mga anak ko, pinatulog ko na.
So, habang nasa kwarto ka, yung kabit ng asawa mo nandun lang din sa labas?
Opo, nandun lang po. Nandun lang po sila. Hindi ako makatulog, ma'am, nung mga oras na yon.
Mm.
Aalis na si Jan. Sabi niya, di paalisin mo, sino ba yan? Ginano ko na lang.
Na yung galit ko sa lalaki, iba, ma'am. Nagtataka ako, bakit doon niya pinapatulog yung lalaki niya na kasama yung mga bata?
Ang mga bata ay babae po, yung mga anak niyo.
Opo, puro babae po ang mga anak ko. 1 year old, 3 year old, tsaka 6 years old. Nakikita ng mga bata kung ano ang kababuyan na ginagawa nila. Actually, meron na nga po. Kaya ako talaga willing na talaga na ituloy na yung kaso.
So, kinuha mo yung mga bata, sir?
Opo, kinuha ko yun na talagang inantabayanan ko talaga sa apartment.
Pupunta muna tayo ng barangay para at least may maayos din kayong usapan doon. Siguro para ma-issuehan ka din ng CFA na talagang di na kayo magkasundo sa barangay para maiakyat na natin sa korte. Ano po?
Opo, opo.
Pero kung ikaw ang tatanungin, pag nakasuhan po yung nanay, itong si Carmela, ano pong gusto niyong mangyari?
Managot lang po talaga siya dahil kasi masyado niyang kinawawa yung mga anak ko.
Gusto ko lang ho kasi is makita yung mga anak ko, pinagkait niya eh. Kasi base sa kasunduan namin, pwede kong hiramin kahit papano na which is talaga naman babawiin ko yun kasi karapatan ko ho yun, ako po yung nanay. Pinagkait niya po yun, hindi niya pinapakita sa akin, nagchat-chat ako hanggang sa binlock mo ko, di ba? Nagpapadala ako ng pagkain nila. Nagmamalaki ka pa, tas ngayon ganito gagawin mo, hindi mo naisip yung mga bata. Tas sasabihin mo na hindi ko naisip sila noon. Kalokohan yun, hindi ko kayo pinabayaan noon. Wala na akong kahihiyan sa ginawa mo eh. 'Di ba? Kahit na ikaw mismo nagparaya kay Jan, magkaharap kayo. Ano sinabi mo nun? Sige, papaubaya ako sa'yo yung babaeng minahal ko ng 10 taon. Tapos anong hinahabol mo ngayon para sumikat ka? Hindi ko alam kung anong purpose mo after ilang months. Di sana dun palang nag-file ka na. Hindi mo ginawang public to. Kung ilalaban mo talaga yan, ano pang purpose mo? Dapat ma'am nagpakatatay siya. Yung 2 months na yon nag-iinom lang ho yan. Kung minsan naiikutan kita.
Ilabas mo yung pruweba mo kung yung 2 months na yun kung nagiinom ako.
At saka ilabas mo yung pruweba mo na pinabayaan ko yung mga bata.
Ang apektado rito yung bata eh, yung tatlong bata. Mahirap mawala ng isang magulang, bagamat naandyan pa, sa pamamagitan lang ng isang hindi pagkakaunawaan, hindi pagkakaintindihan. Ang apektado talaga rito yung bata, yung tatlong bata.
Hindi niya naisip yun.
Eh, sana naisip mo rin yun, yung kung sana.
Sana hindi mo na pinablik. Sana tinupad mo yung sinabi mo nun.
Hindi. Sana tinupad mo yung kasunduan natin doon sa kasunduan na pangalawa.
Sana nag-file ka na lang ng case. Sana nag-file ka na lang ng case.
Sana inano mo na, pinakita mo at sinabi mo sa akin na hindi.
Hindi ko na binigay sa'yo kung alam kong ipagdadamot mo.
Tapos malalaman ko na pumupunta yung lalaki mo doon kasama. Bawal na bawal yun. Kasama yun sa kasunduan natin. Oh, na, kahit sabihin natin na ano, bakit?
Nagdadala siya ng pagkain, ikaw, dalawang street ka lang, wala kang pakialam.
Ang sinabi mo sa akin, Namimiss mo yung mga bata, kaya ako pumunta, dinala ko ang mga bata, pero hindi ka namin hinaras. Ang inano mo sa akin, kaya mo ako pinapunta ron para ano, bakit ako magbabayad ng ano, eh lalaki mo na yung tumitira doon, doon pa natutulog.
Kinukuha mo yung mga gamit hanggang sa nagsisisigaw na yung ate mo. Tira dyan.
Ha?
Sinungaling ka.
Kung ano pa, tapos ngayon naitanim pa sa utak ng bata na ano, yung mga kababuyan nyo.
Dumadalaw lang po siya noon. Ayan, binabaliktad mo na ako ngayon. Sana noon pa nag-file ka na lang ng case. Kababuyan namin?
Oo, naitanim nyo sa anak ko.
Talaga?
Oo, oo.
Ngayon alam ko binibrainwash mo yung anak ko.
Ah, hindi.
Ah, talaga.
Walang pagbe-brainwash yun. Alam nila na hindi na ako umuwi doon at iba na yung umuwi sa'yo. Ah, hindi.
Dumadalaw lang yun. Hindi umuwi yun.
Hindi dumadalaw yan.
Hindi umuwi yun.
Yun po yung nilagay.
So, ibig sabihin, ma'am, nung una na nagkaharap dito, talagang aminado na itong si Ma'am Carmela na magkarelasyon sila nitong John.
Alam din naman po ni Sir Michael na may nangyari na sa kanilang dalawa.
Wala naman ako i-deny dyan, kaya nga po na nagpo-post din ako kasi may ganun kami usapan eh, na in time, hintayin mo yung annulment, saka ako ipa-file. Hindi ganun kadaling pumulot ng pera, 350,000 para i-file yun.
Hindi, ibig sabihin, ma'am, ilang taon na kayong hiwalay ni Sir Michael bago ka nagkaroon ng ibang lalaki?
Wala pong taon, ma'am. Same month lang po.
Isang buwan pa lang.
Opo.
So parang naghiwalay kayo, after a month, may iba ka na, ganon.
After a day,
Ganun na nga ho. Alam ko naman ho na masakit din sa kanya yun, na nangyari yun. Pero kasi, sabi ko nga ho, last year pa, winawarningan ko na ho yan. Na kung hindi siya magsumikap, eh, umuwi na siya sa kanila. Walang kahit sinong involved na lalaki noon. Ready po ako na hiwalayan siya. Alam niya ho yan.
itutuloy ko na lang din ho yung kaso.
Sige ho, pero sana inisip mo yung mga bata. Kasi pwede mo naman siya gawin privately.
Kaya ako gagawin to kasi iniisip ko yung bata.
Privately. Nung time na nahuli mo kami na nandun si Jan sa loob ng bahay, sana nagsampa ka na lang ng kaso. Hindi na tayo nagkaroon pa ng kasunduan dito at hindi ko sana binigay yung mga bata. Kasi ang lumalabas dito para nagparaya ako sa mga bata para sa lalaki ko.
Totoo naman.
Hindi ko tinuturuan.
Kahit tanungin mo pa kung ano tawag ng mga anak ko doon sa lalaki.
Ano po kasi yung utak niya ni Daddy ang tawag nila. Alam mo kung bakit?
Ah, di ba? Hindi, umamin. Umamin, di ba?
Alam mo kung bakit?
Mm.
Alam nila na yung lalaki na yun nagpapadala ng merienda sa kanila.
Alam pala, kaya pala yung time na tumawag, nag-video call ka sa akin na umiiyak yung panganay ko, hinahanap ako.
Sorry ho, mama. Opo. Tinawagan kita nun.
Hindi.
Ako pa nagsabi sa'yo na kunin mo tong bata, umiiyak.
Mm. Kinukuha ko, sabi mo, ay, hindi, kukunin ko yan dyan.
Ay, sinungaling.
Hindi.
Sinungaling po to, Kap. Pasensya na ho.
Hindi, hindi ako nagsisinungaling.
Kasi ho, ako pa ho nagpapunta sa kanya ng bata doon kasi hinahanap na siya, hindi siya pumupunta. Kasi nung time na yon na bago mo mahuli si Jan, nagwala ka, tama, di ba?
Mm.
Kumuha ka ng kutsilyo, gusto mo akong saksakin.
No? Sino ba? Sino ba?
Nagpa-blatter ka.
Sino ba? Sino ba sumupak sa akin?
Sana nagpa-blatter ka.
Sino ba ang sumampal sa akin?
Talagang sasampalin kita.
Wala. Wala. Wala.
Yun, medyo malalim na nga yung ano dahil meron na nga third party. Bagamat gusto natin na sila'y magkaayos at magkasamang muli, alang-alang lang na po sa mga bata.
Ang pangit kasi dito pa ako parang binabaliktad, nagsisinungaling, ayaw pa aminin.
Parang hindi na po natin kaya.
Hindi ako nagsisinungaling.
Kaya siguro isang pagkakataon uli, iimbitahan po namin sila para kasama na po yung DSWD para po maliwanagan sila kung paano po ang magiging custody ng mga bata. Sabi ko nga sa iyo, Michael, ang bata hanggat ito'y nasa murang edad at hindi pa arok ng kanilang kaisipan, ito'y mananatili sa custody ng nanay. Alam naman natin yan at alam ko, alam mo rin yan, yung mga bata ay talagang kung susundin natin yung batas, talagang sa custody ng asawa mo. Yung unang pag-uusap nyo, meron kayong mga pinapirmahan na sinang-ayunan ng bawat isa sa inyo na mananatili kay yung dalawang medyo malaki na at yung bunsong anak mo na 1 year old mahigit ay mananatili sa iyo dahil ito'y nagbe-best friend sa iyo. Sinang-ayunan nyo yun, pinagkasunduan nyo na ito ang magiging na andito sa file ng ating VAWC.
Sige ho. Ang ilalaban ko na lang ho dito yung mga bata.
Hindi, mamaya na pag-aaral.
Kasi kahit na mag-file naman po siya ng case, alam natin na may due process din yan.
Mananatili pa rin sa'yo yung dalawa.
Sige po. So sa ngayon, ma'am, yung mga bata is syempre nasa kanya pa muna ngayon.
Gusto ko nga ho sana makita man lang kahit ngayon. 2 buwan mahigit na po niyang pinagdadamot yan. Willing ako makipagtulungan, siya lang po talaga yung sarado yung utak. Hindi ko alam kung sino nagsusus.
Nasaan po ba yung bata, yung bunso ngayon?
Yung bunso nasa akin po, nandun sa apartment sa Camarin. Inaalagaan ng dalawang pamangkin ko.
Yung address po na yun ay alam ba ni Sir Michael?
Ibibigay ko po sa kanya ngayon.
Isang araw, iimbitahan po namin uli kayo para sa paghaharap natin sa DSWD.
Okay. Sige po, Kap.
Ano lang, ma'am?
So, yun na lang po. And si Sir Michael, yung pagpa-file niya ng kaso is, yun nga, siya naman ang nag-decide and schedule po yung paghaharap dito para dun sa mga bata.
Sana ho masaya siya sa desisyon niya na nai-ere lahat ng to na pwede namin pag-usapan. Kasi ang usapan namin is co-parenting, makikipagtulungan kami, ako. Kasi marami naman pong hiwalay pero nagkakasundo sa mga anak. Hindi ko po alam kung ano pa yung purpose niya sa pag-ano na ito. Ayun lang, ma'am. Sana maging masaya siya na malaki impact sa mga bata sa ginawa mo kasi hindi na mabubura yun.
Kung talagang willing kang nakipaghiwalay sa akin noon, tanggap ko naman yun eh.
Pero yung aani mo at papakita mo at kung ano yung aani mo sa mga anak ko, puro babae pa to. Hindi ko matatanggap bilang isang magulang, bilang isang tatay na ganun ang gagawin ng nanay. Hindi naman ako pinalaki ng magulang ko na ganun.
Muling nagkaharap sina Michael Alano at Carmela Alano sa ikatlong pagkakataon dito sa Barangay Santa Monica upang muling mag-usap patungkol sa kanilang tatlong anak at patungkol din sa usapin na isasampa ni Michael laban kay Carmela at sa boyfriend nito. Sa pagkakataong ito, nakapagdesisyon si Michael na ituloy ang kanyang reklamo. Isampa sa korte ang reklamo niya laban kay Carmela at sa boyfriend nito. Patungkol naman sa kustodiya ng kanilang tatlong anak, ang dalawang bata ay mananatili pa rin sa pangangalaga ni Michael at ang bunsong anak ay mananatili kay Carmela. Muli nilang napagkasunduan ang pagpapalitan ng pag-aalaga sa kanilang tatlong anak gaya ng napagkasunduan nila noong June 29, 2021 upang sila'y i-assess para sa kustodiya ng kanilang tatlong anak.
Sir Raffy, maraming salamat po. Nakapag-usap na ho kami ng asawa ko sa barangay. Desidido pa rin po ako na i-file yung kaso. At ngayon po, ito po, nandito po ako para po i-file na rin po yung kaso. Maraming salamat po.